Oh, kumusta guys? Kumusta po kayo dyan sa Manila? Nandito po tayo ngayon sa Tokyo, dito po sa Japan. Ah, nagbabakasyon lang po ng konti. Medyo nabitin po ako dun sa programa natin last Friday. Eh, ang ganda po ng pinag-uusapan natin, eh, ang sama po ng audio ko. Eh, sinubukan po natin kasing isingit yung programa ah, in the middle of vacation. And kahit pa paano nairaos, pero nabitin talaga ako sa discussion kasi ang ganda ng topic, no? Pinag-usapan po natin last uh, Friday kung tama ba o dapat ba na bumalik ang Pilipinas dito po sa bilang signatory ng Rome Statute. Yung Rome Statute, yun po yung uh, tratado na nagtaguyod po, na nagtatag ng tinatawag na International Criminal Court. So, we were a state party dito po sa Rome Statute. Uh, we ratified that noong uh, twenty eleven, nung panahon po ni dating Pangulong uh, Benigno Aquino the third. Pero syempre, nung panahon po ni President Rodrigo Duterte, he single-handedly removed the Philippines from the I C C, from the Rome Statute. I think that took effect in twenty nineteen, kung hindi po tayo nagkakamali. Ngayon, may konting conversation kung dapat ba na bumalik tayo rito sa I C C. Pero syempre, yung konteksto po ng discussion na ito, talagang uh, nakadikit doon po sa napabalita. And uh, marami na rin po nagsasabi at may mga nakakausap po tayo talaga na mukhang may girian yung tinatawag na unity team. At yun po yung konteksto kung saan napapag-usapan din po itong pagsali ng Pilipinas muli sa I C C at saka po yung dapat bang payagan na makapasok po dito sa Pilipinas o dyan po sa Pilipinas, yun po mga taga-I C C para imbestigahan yung pagpatay, yung mga ilaganap na patayan ng panahon po ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yung pinag-uusapan natin po yan, yan po yung pinag-uusapan natin ng Friday, kaso sama-sama ng audio ko. So ngayon, I hope medyo better na, no? Nandito tayo sa, ano, sa, sa Tokyo, medyo sarap ng simoy ng hangin, Baguio weather, and uh, masarap mag-ikot-ikot. Yun nga po, yan ang pag-uusapan natin ngayon. So I'd like to, uh, to spend uh, this, uh, this episode. Papalabas po natin to ngayon. Pinapalabas po natin ngayong gabi. Uh, today is a Tuesday. Gusto ko pag-usapan, no? Kasi nga nakikita natin, um, parang the Marcos administration is dropping certain signals na pwedeng pabor o hindi. Depende kung sino ka doon sa equation. Kung ikaw si President Rodrigo Duterte, kung ikaw si uh, Senator Bato de la Rosa, dapat ka na bang kabahan? Dahil baka nagda-drop ng signals or signs yung Marcos administration na baka payagan yung uh, I C C para mag-imbestiga dito. Tingnan natin, himayin po natin yung issue na yan. Unang-una, meron pong House Resolution. Ang nag-file po ron, isa po sa mga co-authors ng resolution na yon, yun yung sponsor, siya nag-file, uh, si Congressman Benny Abante. Siya po yung head ng um, Human Rights Committee ng House of Representatives. And uh, nakalagay po rin sa resolution na yon na dapat ina-urge nila yung uh, Marcos administration para suportahan, mag-cooperate dito po sa I C C investigation. Uh, dito po sa mga laganap na pagpatay di, uh, noong panahon po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Medyo kakaiba po yan, no? Dahil yan po yung isang resolution na hindi po galing sa minority sa House of Representatives, galing po siya sa majority. So meron kaya yung basbas ng majority? Most likely, or mahirap na maisipin na wala. Alam niyo po ba kung bakit? Kung alam po natin yung mga kalakaran dyan sa House of Representatives, bihirang gumalaw o kumilos ang uh, ilang miyembro ng mayorya, especially for something as important as this, yung tinatawag na I C C issue, kung wala pong basbas ng House leadership. In this case, si Speaker Ferdinand Martin Romualdez, siya po yung pinsang buo ni Pangulong Rodrigo Duterte. So, so far, medyo tahimik pa sila dyan. Although si President Marcos recently, sabi niya, uh, hindi naman tama na dayuhan daw yung magsabi dito sa ating mga police, dito sa ating mga law enforcers, kung sino dapat imbestigahan tsaka sino dapat yung hulihin. Pero mapapaisip kayo, hindi basta-basta yung the mere filing of such a resolution that speaks volumes in this context that we are talking about. Dapat na bang kabahan yung mga dapat kabahan pagdating dyan? Kasi biglang may ganong galaw eh. Kasi kung nag-file lang yan minority, and I think there was a similar resolution filed uh, earlier by the Makabayan Bloc sa House of Representatives. Kung ilan yung resolution na pinag-uusapan natin, par for the course yun eh. Kumbaga, ano na yun, expected. Dahil trabaho nila yun eh. Pero dito, teka lang ah, medyo may truck na umandar, baka umingay tayo. Dito, ayan, naandar na yung truck sa tabi ko. Ayan, pasensya na po ah. Ayan. Dito, ang pinag-uusapan natin, resolution na galing mismo sa majority. So, hindi po malabo na wala pong ano, uh, malabo pong isipin na wala pong basbas yan ni, uh, or at least pinapayagan na, na tumakbo, kumbaga gumulong ng House leadership. Eh bakit naman niya gagawin yon? Well, nakikita natin na meron niyang napapabalitang girian sa pagitan ng mga Duterte at saka ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ilang beses na rin po natin yan napag-usapan dito sa ating programa at isa po sa mga pinakamadaldal na mga analyst na nakakausap natin tungkol dyan specifically, of course, yung paborito nyo, si, uh, si Mister Ronald Llamas. And dito, parang mahirap na maisipin na yung galaw ng House Speaker na pinsang buo ng presidente, hindi alam ng Pangulo. Pwede ba naman kumilos mag-isa yung speaker na hindi alam ng Pangulo? Yan po yung mga inaantabayan nating mga issues kung paano po siya mag-unfold. Kasi napaka-importante po niyan. Kasi during the Duterte administration, eh kaya nga inalis ni Duterte yung Pilipinas dun sa I C C. Dahil nagagalit siya. Dahil ba't niyo ako imbestigahan, di ba? Uh, ayaw niyang ano, imbestigahan yung laganap na pagpatay ng panahon niya. Ngayon, ilan po ba yung bilang na pinag-uusapan natin? Sinasabi of course ng mga human rights groups, uh, pumapalo ng even more than twenty thousand deaths. At sa akin, ang ginagamit ko na nga lang numero, yung mismong galing sa, ano, eh, sa Philippine National Police. Yung official, yung sabi nila, di ba? Nasa at least six thousand or six thousand two hundred uh, people daw Yung alleged uh, drug suspects, ito raw yung mga ano, mga drug suspects, no? Uh, ito raw yung mga di umano'y nanlaban. Lahat daw yan nanlaban, kaya napatay in the course of legitimate police operations. Ang tanong, ilan ba dyan inimbestigahan ngayon? Hanggang ngayon, di ba? As we speak, wala na po sa poder si President Duterte. Ilan ba dyan talagang masusing iniimbestigahan o inimbestigahan ng ating mga otoridad? So isa po yan sa mga tinitingnan natin. Kasi pag sinabi ni President Marcos na hindi, gumugulong naman yung ano eh, yung justice system sa atin eh. Well, as I always uh, say dito sa programa natin, hindi naman question kung gumugulong o hindi eh. Gumugulong ba siya lagi? At nang nararapat, di ba? The justice system may be working, but uh, does it work all the time? And, and for all the right reasons, di ba? Eh, nakikita natin, medyo may mga signs, no? Kasi dati, very, very strong yung uh, mga pahayag coming from, from the administration na hindi, hindi pwedeng pumasok kay I C C, hindi, hindi tayo, hindi, hindi tayo babalik dyan. Pero ngayon, di ba, may mga certain hints, no? Although, baka sabihin ng iba, we're just reading uh, too much into the words of the president. Although siya nga mismo, <laughs> sinabi niya, hindi siya agree. Teka, basahin natin, no? Para malinaw, no? Ano ba eksaktong sinabi ng Pangulo dito sa, ano, sa pagpasok o pag-cooperate uh, dito sa I C C? Sabi niya, but as I, but as I, as I always said, I have always said, there are still some problems in terms of jurisdiction and sovereignty. Now, if you can solve those problems, then that would be something else. But medyo fundamental yung mga question na ganon, sabi niya. Sabi pa ni President Marcos, simple lang para sa akin eh. Simple lang naman yung issue na yan. Hindi naman siguro tama na ang mga tigalabas, mga dayuhan, ang magsasabi sa atin kung sino imbestigahan ng pulis natin, sino arestuhin ng pulis natin, at sino ikukulong ng mga pulis natin. Hindi naman siguro tama yan. Hindi po talaga tama yon, no? <laughs> Kaso, nag-iimbestiga ba tayo? Ginagawa ba natin yon? Kasi hindi po simpleng patayan yung pinag-uusapan natin, no? More than six thousand recorded deaths at coming from the official figures po yan before ng Philippine National Police. I don't know kung naglalabas pa sila ngayon ng uh, official figures, parang huminto na po, no? Pero hindi po biro yan. At hindi po natin pwedeng sabihin na lahat yan addict, lahat po yan pusher, at lahat po yan nanlaban. Kaya ang issue rito, paano ba nag-create yung ganyang scenario, yung ganyang atmosphere na para bang andaling pumatay? Basta pinagsuspetsahan mo na addict o tulak ng droga, patayin na agad. At tapos palalabasin na lang sa investigation, kuno, eh lahat po yan nanlaban. Talagang ano, they fired at the police officers. Hindi po pwedeng ganon. Okay? Ngayon, tulad ng sinasabi natin lagi, hindi po natin ginagawa to dahil kinakampihan natin, let's say, mga addict o yung, yung mga pusher, yung mga nagtutulak ng droga. Hindi po yun ang punto natin dito. Ang sinasabi natin dito, sa isang demokrasya, sa isang matinong lipunan, Yung mga ganyang patayan, dapat iniimbestigahan ng mabuti at hindi pinapayagan na napakadali pong um, kumalabit ng gatilyo ng ating mga law enforcers. Simply because they thought na, eh, sabi kasi sa taas eh, madaling patayin, patay na yan, di ba? Hindi pwedeng ganon, di ba? Na parang, na parang napaka-cheap ng buhay dito sa atin, sa, sa Pilipinas. So yun nga, kung yun ang mga sinabi ni President Marcos most recently, ang tanong sa kanya, eh nag-iimbestiga po ba? At kung sakaling mag-imbestiga ngayon, ano ba yung magiging takbo ng investigasyon? Meron po bang malinaw na access na binibigay sa lahat ng records? Yung mga records po ba well-preserved para talagang maimbestigahan at mapapanagot yung mga dapat mapanagot dito po sa laganap na patayan ng panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Yan po yung mga dapat sinasagot din niya. Hindi naman pwede mag-stonewall ka lang dahil in the name of politics. Hindi pwedeng ganon. Diba? Parang, hindi, huwag kayong pumasok eh kasi tatamaan yung kakampi ko sa politika eh. Ano ba yung right thing to do? Pero syempre, dun sa, sim, dun sa mismong pahayag na rin niya yan, sinabi niya na parang tinitingnan na rin. Uh, tingnan natin, yung, yung mismong words niya, sabi niya, no? Sabi niya, there's always a question, should we return under the fold of the I C C? So that's again under study. So we'll just keep looking at it and we'll see what our op- options are. Diba? Sabi niya. Kaya maraming medyo napaisip. So mukhang binubuksan ba ni President Marcos yung pinto dun sa posibilidad na bumalik ang Pilipinas bilang state party doon sa Rome Statute, yung tratado na nagtayo po ng uh, International Criminal Court? Mukha, kasi under study, di ba? Kasi parang hindi natin makita yung mga categorical statement sa kanya. Kung ikaw si Duterte, parang kakabahan ka ng konti. Parang kulang sa so, kulang, kulang sa pagiging categorical, yung leaving no doubt sa yung mga pahayag ng Pangulo. Kasi tatamaan siya dyan eh. Well, tingnan natin. Baka may kinalaman kaya ito doon sa napabalitang destabilisa- destabilization na di umano nanggagaling sa direction ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasi dito siguro nare-realize sa mga ibang members ng Uniteam, yung mga kampi kay President Rodrigo Duterte, iba talaga pag ikaw yung Pangulo, pag ikaw yung nasa poder. You have practically everything under your disposal. Napakalakas mo bilang Pangulo. Ang tanong, <laughs> nagre-regret na ba si Vice President Sara Duterte? Bakit ba ako ano, pumayag na mag-slide down uh, sa pagtakbo sa pagka-vice presidente? Eh di ba, there were surveys before na siya nangunguna eh. Pero syempre, nung usapan yung unity talks, eh na-convince siya na tumakbo na lang sa pagka-vice presidente. So may regret na ba ngayon? Kasi yan talaga nasa poder yung President Marcos. Kahit sinabi pa before ng kanyang ama, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, na mahina raw, di ba? Weak leader si President Marcos. Whether he likes it or not, there are many moving parts in this issue at si President Marcos, siya ay nasa poder ngayon.
So, kung totoo na merong efforts to destabilize the Marcos administration coming from the Duterte camp or group, eh malaking bala ang meron naman itong ano, President Marcos. Eh paano kung papasukin yung I C C? Diba? Sino mayayari doon? Kaya nga baka pati si President, pati si Senator Bato de la Rosa, dapat abang kabahan? <laughs> Eh kasi nga, eh, siya yung implementer, di ba? Nitong uh, brutal drug war ni President Rodrigo Duterte. Eh, kahit nakaupo siya sa Senado, tingnan natin, no? Iba pa rin siyempre pag may kumpas at basbas ng Pangulo ng Pilipinas at kung talagang payagan ang I C C na makapasok. Kaya lang, ngayon medyo mixed yung signals eh. Siguro, yung signals, they're meant to, to keep the Duterte people at bay. At the same time, not to antagonize them a lot. Kahit papano, safe distance, hindi naman ina-appease, pero hindi rin naman ano, uh, tawag dito, meron, may, meron pa ring senyales na ipinaparating sa kanila. Yan ang mga importanteng dapat tinututukan din dito. Pero syempre, tulad ng sinasabi ko, ano ba yung punot dulo ng issue na ito? Madaling panoorin kasi yung intramurals within the unity, madaling tingnan yung nangyayaring girian sa pagitan ni Romualdez, ni Duterte, o ng mga Marcos Romualdez versus the Dutertes, mga cast of characters na yan. Madaling panoorin yan if you only see politics as a spectacle, as entertainment. Diba? Para ka nanonood ng House of Cards siguro or some Netflix uh, series. Pero at the end of the day, eh, ano po ba pakinabang dyan ng ordinaryong Pilipino? Ano po ba yung pakinabang natin dyan bilang mga mamamayan dito, dito sa Pilipinas? And of course, ang pinaka-issue dyan, accountability. Kung sino man yung naging arkitekto, yung talagang nag-create ng environment kung saan napakadaling pumatay at libo-libo po yung napatay, dapat naman mabigyan po ng hustisya yung mga biktima na yon. Kaya nga po tayo may tinatawag na due process eh, dito sa, sa isang demokrasya, sa isang legal system, meron po tinatawag na due process. Nakakainis talaga minsan dahil yung due process mabagal. Every step of the way, merong proseso. And due process, mind you, tama naman yung iba, talaga naaabuso rin yung due process. But we still have to make this system work. We need to fix the system, but we need to make the system work as well so that wala pong mabibiktima, wala pong maaabuso, at wala pong mababawian ng buhay nang hindi po nararapat. Diba? Siyempre, yung police, meron naman silang right to defend themselves in the course of their uh, legitimate police operations. Pero ang hirap isipin, no? Lahat ba nung nasa record ng Philippine National Police, more than six thousand, six thousand two hundred deaths, lahat ba yun nanlaban?
Lahat daw yun ng mata, na ano, uh, nanlaban, kaya na, pinatay ng pulis. Eh, di ba, lumabas din eventually, pagbaba ng Duterte administration, nung pumalit po yung Marcos administration, di ba lumabas din sa mga findings? Tanungin niyo sila, no? Doctor Raquel Fortun, di ba? Yung mga questionable trajectory ng bullet, iba, kaliwete, tapos sa kanan yung baril, yung mga ganong findings na parang malabo raw na nanlaban. Di ba? So, dapat lahat yan lumabas. Eh kung hindi yan mapalabas dahil yung sistema natin, eh mas pinoprotektahan yung mga makapangyarihan, eh baka talagang kailangan pong pumasok ng International Criminal Court. Tsaka sana, si President Marcos, baka nakakalimutan niya, di ba? Isa po siya sa mga signatories. Nung senador pa po siya, lumagda para ratipikahan po yung international, yung, yung Rome Statute. Di ba? So, baka nakalimutan niya na kung bakit niya pina, bakit niya nilagdaan yun. At kung para saan yung I C C, kung para saan yung Rome Statute. Okay? Ayun. Nga pala, bago tayo magtapos, no? Kaya gusto ko rin uh, mag-record ng special episode ngayong gabi kasi nahihiya ako dun sa mga napangakuan ko ng mga bibigyan natin ng pagbati, ng shoutout last week pa po. And sama po kasi ng audio ko nung Friday, hindi ko sila mabati kasi ayoko masanay, ay, ayoko masayang yung greeting sa kanila. Alam ko nakaabang po yung marami sa kanila. So isa-isahin po natin kaya. Don't worry, don't worry. Ito po. Sige. Ito si uh, Benji Duobago, taga-Australia to, no? So, shoutout naman daw po sa U S T Alumni Australia. Yan, shoutout po sa inyo, mga schoolmates natin, sa mga fellow U S T alumni sa Australia. Tapos si Ethel Star. Ayan, sabi niya, please greet my daughter, Angela Chua Vinson. Birthday niya nung November twenty-seven. Nako, kahapon, tapos na po. Belated happy birthday uh, sa'yo, Angela Chua Vinson. Tapos, uh, si Dina Atienza, wait lang ah. Maranon ba to? Nakalimutan, <laughs> naputol, sorry ah. Ayan, sabi niya, pa-shoutout naman po sa Friday. Pipilitin kong gumising na maaga para maka-tune in sa live streaming. By the way, ang sarap ng usapan ninyo ni Secretary Lama, Sec- Secretary Llamas. Nakatungtong pa kayo sa lupa. God bless. Ayan, Dina, maraming maraming salamat sa iyo. Sorry ah, hindi kita nabati ng Friday kasi napakapangit ng audio ko talaga. Nahiya ako sa inyo. <laughs> Nasa ano ako eh, uh, nasa isang, actually, inuman yata sa Tokyo yung naabutan ko eh. Kaya nilapag ko na rin yung laptop ko tapos nag, ano na ako, nag-live episode na. Hindi ko na-realize ang pangit-pangit pala na audio ko. Ito, I hope better na, no?
Ito naman si Leonel uh, Razon. Sabi niya, watching here in Pampanga, favor naman, please birthday ng son niya bukas. Uh, mukhang tapos na rin tong birthday ng kanyang anak, no? Nako, sige, binabati natin. Belated happy birthday yung anak ni Lionel Razon. Ayan, ang pangalan niya si Kyle Francis Razon, Officer one ng D S W D Region three. Yan, belated happy birthday sa'yo. Tapos si Norman Luther Fabia. Ayan, sabi niya, pakigreet ang ate niya, si Ate Bing Fabian Nunes. Belated happy birthday din, November twenty-six. Ayan, maraming maraming salamat sa'yo, uh, Norman. Ayan, belated happy birthday sa ate mo. Tapos si Jean Rodriguez. Ayan, baka pwede pong pakigreet ang husband niya. Ayan, bati, binabati natin yung asawa ni Jean Rodriguez, si Mister Rodel Rodriguez. Birthday niya, belated, November twenty-four. Ayan. Tapos, uh, eto naman, binabati rin po natin si Nanay Perla Villanueva. Happy, happy birthday. Again, belated happy birthday po sa inyo. Ayan. Ang uh, nagpapabati po, bukod sa kami, sa, bukod sa kami, binabati namin kayo, uh, nagpapabati rin po sa inyo ang inyong anak na si Amor Villanueva. Yan. Nasa ano po siya sa, sa Oman. Eto, si Uro Delgado. Ayan, nagpadala pa sa akin. Meron siyang Facts First t-shirt. Oh. Taga Navotas to, alam ko eh. Ayan, tama. Taga, taga Navotas. Shout out uh, kay uh, Russell of Navotas. Ayan, Team Replay every day. Sobrang enjoy daw siya sa Facts First Convos with Idol Ronald Llamas. <laughs> Ah, ganun ba? Uh, may mga nagtatanong, may nag-comment sa akin, hindi raw kinain ni Ronald Llamas yung kanyang ano, instant pancit canton. Kinain niya for the record, kinain niya after. Eh syempre kasi during the interview, siya yung salita ng salita, so hindi siya makakain. <laughs> Natatawa ako kasi <laughs> ang ganda-ganda na sinasabi niya, pero punong-puno ng boiled egg yung bibig niya nung time na yun. Eh, sabi ko, <laughs> sayang yung sinasabi niya. Baka medyo hindi maganda tingnan sa camera, pero nagawa naman ng paraan. Maganda po yung dating. Tapos si John Kay. Yan, magpapag-greet po sana ako ng, uh, ng birthday niya. Ayan, belated happy birthday sa iyo, John Kay, last November twenty-four. Ano siya, constant follower. Wow naman. Doon nasa Team Replay. Always ako nakikinig sa podcast while traveling from Cotabato City to North Cotabato. Tapos papunta at pabalik ng work while nasa bus. Sana po mapagbigyan niyo ako. Ayan, talaga. Pasensya na sa'yo, John Kay, no? Talagang sorry. <laughs> Sama ng audio ko last Friday. Dapat to Friday ko pa gagawin eh. Tapos pala, dito sa Tokyo, nagkaroon po tayo ng mini get-together. This was organized by Menchi Mizuno. Nagkaroon tayo ng short, uh, yung minor, para small get-together with uh, Facts First supporters. Yung sabihing fans, masyado pong presumptuous yun, no? Feeling artista. Feeling clout chaser yun eh. May mga kilala tayong clout chaser eh. Kaya gigil na gigil tayo sa ganun eh. Um, sabihin natin mga kaibigan na na-meet natin dito sa, sa Tokyo. Uh, and maraming salamat po kay Menchi.
Ang galing pala magpinta ni Menchi, oh, si Menchi Mizuno. Siya po yung nag-organize. And we had we had this uh, small get-together last uh, Sunday dito po sa Tokyo. Yun, nakapost po sa Facebook ko yung ilang mga pictures namin doon sa event na yon. Uh, gusto ko lang pong batiin yung mga nakilala natin doon, yung mga nakasama natin. Grabe, nakakataba po ng puso, really. Sobra po, sobra, sobra, sobra. I would have wanted to spend more time with you. Eh, kaso na-late po ako ng dating. Hindi po dahil nagpapa-importante. Uh, <laughs> kasi naglala, naglakad po ako ng the whole day, karga, karga-karga rin bata. Alam niyo po, pag nagta-travel na may bata, hindi nasusunod yung schedule eh, no? So, uh, may, na-late din po ako dun sa, sa get-together namin. Yan, I'd like to greet uh, sina po, si, uh, sila po, sina Kathy Sanada, Ina de la Cruz, Erlinda Onoe, yung organizer si Menchi Mizuno, si Jocelyn Hasumi, si Berdin uh, Marciano, si Bermundo Dexter, si June Collado, si Tonet Collado, si Miss Creseline, hindi niya na binanggit yung apelyido niya, no? Although, <laughs> oo nga, no? Si Miss Creseline. Ayan. Tapos si Rosana Narumi, si Elizabeth Llorin, mga familiar names to, no? Kasi na, nung una, nakikita ko lang sila sa, ano, sa yung mga nagpo-post, nagko-comment, diba, nagme-message. And then finally, nakita ko na yung ano, faces behind the names. Si L V Honda, ayan, si Bernard Gook, si Alice Napoles, si Maria Tsuchia, si Harold Lu, kaibigan pala to ni, ni, ano, ni Jeff Canoy. Nahatak ni Menchi eh. <laughs> Bumibisita na sa Tokyo. <laughs> Nahatak eh. Mukhang na-require ni Menchi na umattend ng get-together eh. Okay naman. Kala ko nakasimangot eh dahil na-late ako eh. Pero mabait, mabait si Harold, no? Uh, Atenista rin, kaklase ni Jeff Canoy. Si Rafa Andres, nag-aaral dito sa Japan. Very young, very promising. And then uh, he, he also attended that. Tapos yung mag-asawang sina Vincent Ling tsaka si Sheila May Ling. Ayan. Talaga nag-reach out sa akin si Vincent uh, before uh, we arrived here in Tokyo. And sabi ko, may nag-organize ng get-together. So, kinonect ko sila ni, ano, ni, ni Menchi. Yan, buti nakarating si Vincent. Napaka, ano, uh, very humble guy. Uh, sila ng kanyang asawa, si Sheila May Ling. Ano sila yung uh, nagtuturo ng English dito sa Tokyo. Nakakataba ng puso yung gano'n, no? Talagang na, naramda, nagustuhan ko yung get-together na yun kasi ramdam mo yung mga Pilipino rito na talagang hindi nababawasan, nandun yung pagmamahal sa bansa. They're very, very concerned about the issues in the Philippines. They're very, very concerned about what's happening in the country. Uh, alam nila na ano eh, hindi pwedeng pabayaan yung bansa natin, especially in the hands of unworthy politicians. Yun na lang, to be to be uh, polite about it. Although maganda yung conversation na, namin doon eh, kasi ano ako eh, mas naging uh, tawag dito, mas naging prangka ako sa mga discussions. Kung sa tingin niyo prangka na tayo dito sa sa Facts First, iba pa rin pag face to face eh, di ba? So mas mas nagkakakilalanan. Okay. So yun. Anyway, uh, again, pasensya na po kayo, no, dahil hindi po tayo nakapagprograma kahapon. Eh, pero tuloy-tuloy pa rin po tayo dito sa Facts First. And from the bottom of my heart, maraming maraming salamat po talaga sa pagsuporta niyo po. Kahit saan man tayo, especially pag lumalabas tayo ng bansa, may mga nagme-message sa akin na gusto makapag-meet. Ayun. Minsan lang, syempre, baka sabihin ng iba, "Uy, suplado, hindi agad sumasagot." Honestly, nahiya ako kasi hindi man ako sanay ng gano'n, no? Hindi naman tayo parang mga artista na parang, uy, di ba, may mga nakikipag-meet. O kaya may mga feeling celebrity na yung mag-reach out, tapos automatic talon agad, di ba? Hindi naman tayo gano'n. So mararamdaman nyo naman kung bini-B S ko kayo o hindi. Talaga nahihiya lang ako, sa totoo lang. And, uh, pero more than that, beyond that, I'm really happy na nakakapag-connect tayo with fellow Filipinos uh, abroad, hindi lang po sa Pilipinas. So, yung mga susunod na ano, travels natin sa ibang bansa, sana we would still uh, get opportunities to to meet up. Ayan. Sige. Uh, kita-kita po tayo sa susunod na episode natin dito sa Facts First. Again, maraming salamat po. Ako po si Christian Esguerra.